Hindi sinasagot yung tawag ko eh.
Baka nakabaon.
Mm-mm. Inaantay ko nga po eh. Booking mo pare.
Friends ko.
Hala, awit yun, double booking tayo pare. Double booking pare. Anong apelyido? Same tayo? Tinan mo to.
Nagpaalam ako sa kanya eh. Sabi ko, sabi ko puntahan ko na lang siya eh.
Hindi, maraming tao dyan eh.
fifteen minutes away, galing ako na sa may ano eh.
Ang layo pa ng pinunta mo. fifteen minutes away.
Oo, nagpaalam kasi ako sa kanya kung okay lang.
More than fifteen minutes na ako eh. Anong ano niya? Anong Anong hindi rin sumasagot sa akin par.
Makakapag-antay siya. Deca Homes. Hindi, kanina sumagot sa akin to eh.
What?
Sabi ko okay naman sir.
Sana ano? Sana convoy lang no? Sana convoy lang.
Sabi niya makakapag-antay naman daw. Tinakbo ko nga, fifteen minutes galing doon eh. Sa Deca Homes siya, sa Deca Homes kasi ako malapit, three minutes lang away.
Oh. Diba?
Sabi niya fifteen minutes. Sige, takbo mo, takbuhin niyo na lang kung makakapag-antay kayo.
Hindi yan tama. Pagka, sana naman hindi ano, double booking.
Sabi niya makakapag-antay naman daw siya. Kaya tinakbo ko. Layo nun, fifteen minutes yun ah. <laughs>
Dalawa kami dito nag-aantay. Ayun, dalawa.
Dalawa?
Dalawa, sir. Dalawa kami, sir. Dalawa pong nag-book, sir.
Dadaling ko lang kasi baka yung nakasakto. Yan.
Hindi ko kukunin to.
Nandun ako sa Deca Homes eh, three minutes away lang eh.
Hmm.
Doon ako sa may Harmony.
Same name. Eh, kadalasan ito, meron naman convoy. May may gano'n naman. Pero, huwag naman sana double booking. Kasi same na same tayo eh. Ito rin yung sa'yo, di ba? Confirmed.
Oo, oh, kinausap ko pa siya kanina kung okay lang kasi fifteen minutes lang.
Oo.
Wala, wala kuya, bayaran ko lang isa. Bayaran ko na lang isa.
Ano, Paps? Uh, oo.
Dalawa kasi, sino bayaran ko na lang yung hindi mo.
Oh, sige po. Sino po yung... Ko, ko, sa, hindi.
Ikaw na lang kumuha.
Ikaw na lang kumuha, Paps. Uwi na lang ako. Okay lang.
Sige, ang layo din na pinanggaling.
Oo, siya na lang. Malayo kasi pinanggalingan niya. Kawawa na lang. Bale, yung akin na lang. Yung kakancelin ko na lang to.
Hmm, bayaran ko na ako.
Oh, sige, okay lang, okay lang. Sige, salamat, salamat. Oo. Sige, Repa. Tol. Ito na ako. Ako na lang magka-cancel, ha? Oo.
Ako, ako yung kausap niyo kanina sir eh. Sabi ko kung okay makakapag-antay ka.
Sige, tol. Double booking. Pero okay na. Nagbayad naman eh. seventy-two lang to. one hundred naman yung binigay. Wala naman ako ginastos sa gas. Okay na yan. Eh, wag sana mag double booking. Ka-cancel ko na. Tapos lagay natin dito. Passenger double booking. Double book. Pax double book.
Cancel anyway. Mabait naman yung tao eh. Siguro pag may nagdo-double book, kung nang double book, ganyan ang sistema, naka-ready yung pambayad, dalawa, okay yun, no? <laughs> Okay, tas naka-ready naman sila magbayad para sa isang na, naabala. Okay yun, saludo ako dun. Nice, okay yan. Kasi naka-block na yung number ko eh, hindi na sinasagot eh. Pinili niya yung joyride. Okay. Anyway, magandang gabi sa inyo mga tropa.